Ayan. Natambak na chips. Here. Wow.
Oh, shit.
<laughs> Chips.
That's a lot. And that car.
Ang daming chips, oh. Ang daming chips. Wow, wow. Sana hindi siya mahulog. Bigat. Huwag kang mahulog. Ayan. Natambak na chips. I don't know what's he got right there, the bag. Tingnan natin. 1, 2, 3, go. Oh, basag. Buti na lang, nakasapatos tayo. Basag. Uy, ano to?
What about?
Brand new. Tingnan nyo, oh. Sweeper. Okay. Pagkain ng aso. Merong spray. Merong cup, basag. Towel. Oh, may Red Bull. Okay. Okay. Oh, ayan. Let's put that one to the car.
What about the Red Bull?
Oh, yeah, Red Bull. Ito. Ang bigat. Ano to? Okay. Huwag na tong juice. Oh, toothbrush. Toothbrush. Huwag na to. Huwag na tubig.
Babe.
Yeah. It's too heavy. Huwag na yan.
What's the air freshener or cat foods?
Oh. Cat foods. Tingnan nyo, merong Tylenol. Okay. Oh.
Okay.
You get some more of those chips.
Chips, okay. Ito pa. Ito pa, ito pa. Huwag na yung cereal. Basa. What is this? Ice.
Yeah.
Foam coffee.
I need that cereal.
Ang bango. Is too much cleaner. Ano to? Wala. Wala ka din bag, be. Hindi asang bag.
Let me do
Yeah, give me some bag. Uy, ang ganda. Kunin ko to. Tingnan nyo to, oh. Panlinis sa banyo, pangkulay. Sa buhok. Merong cup. Basag. Shampoo. Bar soap.
put in the box.
Okay. Put it out. Natin yung chips. Pan-decorate to, oh. Wag na yan. Okay, that's enough chips.
Yeah. What about the cereal?
Okay.
I need to get that one.
Oh, you want the cereal?
That's right now. Not that one. Not that one. It's another. That one right there.
Yes. Okay.
That's another guy favorite one.
Got favorite too. <laughs> 1, 2, 3, go. Panlabas ka na. Tingnan natin tong malaking dumpster, ha? Kung anong meron dito. May malaking dumpster. Wala man. Ayun, oh. Ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. May laman. Ayun.
Ayun. Pasukin natin. Sana hindi ako mahulog. Ayun, ayun. Ito. Wow. Uy, nahulog na. Nahulog yung medyas. Toothbrush. Ay, uy, uy. Huwag sana ako mahulog. Nahulog yung medyas na isa. Uy, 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 uy. Don't fall. Uy, uy. Nahulog ako. Ayun yung medyas. Ah, nahulog na. Ayaw sumama. Ito. Okay. Oh. What's got over here? Basura. Basura. I think that's it. I'm not see nothing. I don't know what's the bottom.
Huh?
I don't know what's the bottom.
Yeah, be careful.
Right. You got my legs.
I got
Okay. Okay. Okay.
you. Hold up.
All right. Okay, let's go. Oh. My jackpot. Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So ito, nakauwi na si Mabeth. Ibaba niya na ang kanyang mga naharbat. Hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. Hello, August baby! If today's your birthday, happy, happy birthday! And syempre, welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman, paklik naman ng bells button dyan. Shout out to JR Ace, Marvin Mangalos, Miss Madeline Salvana, Cathy Vitalicio, Edmar Mika, Manay Nicole Colina, Beverly Tal, Ara Magistrado, Enzo Fernandez, Marites Ayora, Marie Crisentero Barongo, Nanay Bebe, Miss Nora Agpawa, Miss Jocelyn Castro, Bernadette Tizon, Shawararat, Shout out to Mary Jane Zabala, Danica Langkuyan, Jessica Kahinde, Aisa Apolonio, Rech Niseda, Salva Langkuyan, Jolalyn Coros, Kati Gornes, hello, Julina Sumingot, Julie Nina, Chris Lex Cavan, Alma Lasam, Adelaida Gaton, Miss Lilibet Gaton, Justin Bagangkoy, Shawararat, Nelson Lamag, Yen Yen, Alma Lee, hello, Cecil Kapait, hello, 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 Miss Elena Robles, Laila Bacolanta, Rofena Salonga, Shawararat, Jane Yala, hello, Miss Eileen Garcia, Shawararat, Ella Ella, Erds Pioncera, Miss Vivian Cortez, Miss Rosa, shout out po. Shout out also to Frank Fricks, Manay, Sofia, Shawararat, Admin Batang Ibunan, hello, Teresa Manuel, Shawararat to you, Giselle Manawi, shout out also, Danilo Jumalon, Jalalon Flor, hello, Leia Nuke, Miss Rowena Villafuerte, shout out, Jenica Garcia, Rosalie Laconsay, Christine, Cecil Gasingan, Miss Sherlyn Mungkal, Shawararat, Erwin Piring, shout out to you. At kung meron na ba ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang muna kayo. Enjoy your watching. Salamat!
So, eto na mga kasubscribers ang ating harbat. Nailatag na natin. So, umpisahan po natin dito sa isang box ng chips. Jack's Max Hot Crunchy. O, maanghang yarn. <laughs> Isang box. Tapos, meron tayong konting pirasong tubig. Meron tayong pang spray. Iron. Oh. Pwedeng pwede. Magagamit natin yarn. At dito, meron tayong, ano ba to? Panglak. Anong panglak? Oh, ayan. And meron po tayong mga medyas pang baby. Meron tayong body cream. Merong air freshener. Pwedeng ilagay sa banyo or sa loob ng sasakyan. Tapos dito, meron tayong cocoa ball. Chocolate. Ayan po, oh. Bilog po yan. Tapos ilagay mo yan sa yung gatas or sa yung choco, kung ano man ang iinumin mo. O, lagay mo sa sampurado, pwede din. Ilang piraso ba yan? 3 pieces sa isang box. $8 daw isa. Tapos, meron tayong 8 boxes.
And dito, meron tayong toothpaste, toothbrush, may suklay, ayan, pandagdag sa inyong parcel. Meron tayong pangkulay ng buhok, merong garbage bag, at meron tayong facial hair remover. $20. Uy, ang mahal. Meron tayong thermal sack. Hindi nyo yan magamit dyan sa Pilipinas kasi sobrang init dyan. Paano nyo yan masuot? <laughs> Tapos, meron tayong kitchen towel. And this one, meron tayong gloves para hindi ka mapaso. <laughs> May pangkulay pa ng buhok. At meron ditong candy. May straw din siyang kasama. Straw na, may candy pa. Ang galing. At meron ding air freshener. Pwede niyong isabit sa iyong closet. Ayan oh. And this one, ID Guard Tamp Roller. Hindi ko alam ano yan, para saan. Meron tayong bar soap, dalawa. At meron tayong healthy feet. Oh, nagbiyak-biyak daw yung paa mo. Ito yung gamot. Meron tayong dryer sheet, dalawang box. Meron din tayong mga medicine dito pambata. Cold and flu. Kailan ba ito ha? 2025 pa. Pwede. Meron tayong Tylenol. Kailan ang Tylenol? 2025 din. Oy, pwedeng, pwede. Ayan, ito pa. Meron pang toothbrush, toothpaste. Meron tayong extension cord. May panghilod. <laughs> Merong brush. And ano to? Shampoo. O, yung Red Bull ng asawa ko. Huwag nyo nang kunin yan. Dalhin niya yan. <laughs> At yung ating sweeper. Ang dami. Ang ganda. <laughs> O, diba? San ka? Ganon katindi ang tapon. Magbalik-balik tayo sa dumpster na yun, oy. So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Dagdag parcel, kaya kaway-kaway. Thanks for watching.